Una natin siya nakilala bilang contestant ng Protege, Battle for the Big Artista Break. Hindi man pinalad na manalo, napasama naman siya sa girl group na Bubble Shakers at naging regular pa sa longest-running comedy show na Bubble Gang. Alamin natin ang mga pinagdaanan ni Arny Ross bago niya naabot ang kanyang minimithing big break. Hello, Arny!
Hi, Miss Rhea!
Ay, ang ganda-ganda naman. How are you?
<laughs> Hello, okay lang po.
Hindi masyado busy today?
Hindi naman po.
Ano bang pinagkakaabalahan mo the past weeks?
<laughs> Bubble Gang po and some guestings din po sa GMA.
Bubble. Alright. Ang presko ng tahanan. Pwede...
Ah, thank you po.
Uy, merong ano? Merong busy sa...
Si Mama.
<laughs> Ayan ba si Mommy? Mommy, ano muna ha? Borrow Arny muna. Hiramin ko muna siya.
<laughs>
Pwede ko bang makita ang tahanan niyo?
Itutour ko muna po kayo sa bahay ni Mama.
Yes.
<laughs> Bahay namin.
Ang bahay raw na ito ay isang malaking sorpresa kay Arny ng mommy niya.
Ayan, tuloy po kayo sa aming bahay.
Eto na.
<laughs>
Wow, high ceiling pala to.
Opo.
Matagal na tong bahay niyo, Arny?
<laughs> Nung pagkalabas ko po sa Protege, The Battle for the Big Artista Break, dun po to pinagawa ni Mama.
Yes. Ah, okay. So hindi mo alam na habang nagpo-protege ka, nasa loob ka ng bahay, eh, pinapagawa na ni mommy to.
Opo.
Unang lumabas sa telebisyon si Arny sa talent search ng Kapuso Network na Protege, The Battle for the Big Artista Break Season 2 taong 2012.
Arny Ross, 21, Cavite!
Batchmate niya ang artista na rin ngayon na si Jeric Gonzales.
Kasi nung Protege, si Arny talaga yung naging unang crush ko. Kasi yun nga, sobrang ano siya, mabait, friendly, tapos hardworking. Si Arny, ano, lalong sumexy. Tapos lalong gumaling sumayaw. Kasi ever since naman talaga ng Protege, magaling siya sumayaw.
Paano ka ba napasok sa Protege, Arny?
Nakita ko lang po yung commercial nila sa TV.
Mm-hmm.
Tapos, parang ayoko pa, pinilit lang ako ng kapatid ko po. Kasi wala akong, may ipapakita daw po na talent. Eh, wala po akong nakahandang sayaw, ganyan. Eh, parang yun na yung day na mag-audition, nag-audition.
Anong pinakita mong talento nun?
Nagsayaw po ako, tsaka nag-hosting.
Alright.
Tapos, umarte din po. May binigay sila na acting po.
Mm-hmm. Anong pinaka-memorable sa'yo?
Yung napaiyak po, kasi medyo hirap po akong umiyak nung time na yun. Yun yung problema talaga nila sa akin ng Protege.
Kahit hindi nanalo si Arny, nagtuloy-tuloy naman ang kanyang career sa showbiz. Napasama si Arny sa dating Sunday variety show na Sunday All-Star at sa remake ng Marimar na pinagbidahan ni Miss World 2013, Megan Young. Kailan dumating yung unang-unang opportunity sa pag-aartista talaga sa'yo?
Yung una lang pong nagmarka sa mga tao na talagang ang tawag na nila sa akin, yung role ko po, which is Amale sa Marimar. Naging kontrabida po ako ni Megan Young.
Friday na naman! Welcome to
Pero ang pagkakasali niya raw sa Bubble Gang ang kanyang naging biggest break para unti-unting makilala.
Pagdating taga sa sayawan, ayan, taga dyan mo taga siya maasahan. Yung mga giling-giling, ay nako, iba, iba, iba ang giling at ritmo ng katawan ni Arny. Ay!
Ay! Hindi ko ata kayang gawin to.
Bakit naman? Akala ko gusto mong gawin to?
Oo, gusto ko na rin gawin to, pero hindi sa'yo.
Wow! Juicy ah!
Sobrang ano yan, determined, tsaka pag gusto niya, kunyari dream niya to, talagang paghihirapan niya yan, itatrabaho niya, sipag yan mag-workout, tapos super girly.
Sandali, paano mo nakumbinse ang sarili mo at ang pamilya na mag-cover sa isang magazine na naka two-piece?
Opo. Opo. <laughs> Kasi hindi naman na rin daw po ako bumabata. Pero honestly po, maganda rin po kasi from that cover, nagkaroon po ng different opportunities na nag-open for me.
Oo.